Phone or palitan ng password sa F B. Yung iba kasi palaging nirarason yung privacy. Pero kung may problema ka, hindi mo ba sasabihin sa partner mo yung mga nangyayari? Tsaka kung wala ka namang tinatago sa kanya, bakit hindi? Hindi naman porket alam niya yung password mo, babantayan niya na yan lagi. At kahit hinihingi niya yung F B mo, hindi niya naman yon madalas bubuksan. At least alam niya lang sa sarili niya na hindi ka gagawa ng hindi niya magugustuhan. Hindi naman siguro siya makikialam kung problema sa pamilya or trabaho pa yung pinag-uusapan. Tsaka hindi naman siguro siya magbabasa ng mga chat sa'yo na walang paalam. Kapag may problema ka sa ibang bagay, kanino mo ba unang pinapaalam? Ang punto ko kasi dito, hindi naman siya ibang tao. Kapag sinabi mo kasing privacy, para ka na ring nagsisikreto. Hindi naman sa wala siyang tiwala sa'yo. At minsan kasi, yung sobrang pagtitiwala, yan yung nagiging ugat ng pagloloko. Pero isipin mo, kung lahat ng bagay ay alam niya tungkol sa'yo, hinding-hindi siya mag-iisip ng kung ano-ano. Kayo dapat ang may sekreto sa iba. Hindi yung kayo yung may sekreto sa isa't isa. Kasi mas masarap yung relasyon na walang pagdududa. At palagi mo yang tandaan.